Hello guys, for today's video, hala, sumobra ako, twenty-three. So palagay natin to twenty-four. Tapos ito, naging twenty, twenty-two. So anim. Ay, naku, tumawag ako sa kaibigan ko, magbabawas ako. Ipaka-air cargo ko na lang ito, dito ko na lang siya ilagay. Para daw madali. Ayan o. Air cargo ko na lang daw yan para madali. ten real ang air cargo. So, magbawas tayo dito. Halika, samahan niyo ako. So, mga langga, grabe ang inabot ko. Yung isa ko palang malita, as in, umabot pala ng twenty-four. Tapos yung isa is twenty, twenty-two. So, anim na kilo. So, ang gagawin ko, kasi ito limang kilo, maging sampu, magbabawas ako. Ipa-air cargo ko lang to kasi air cargo daw ay sampu, ten, ten real. Yan ang ipaano ko. Sus, Ginoo ko. Ewan ko lang. Dahil lang. Ila, i-ano ko muna yan dyan kasi titingnan ko yung mga damit ko na kailangan kong bawasan. Magbabawas ako ng damit. Ay, nako. Ito ngayon ang problema ko talaga. Sa totoo lang. Nasobrahan ako ng ano. Nasobrahan ako. Ito iiwan ko na ito. Ito iiwan ko to. Iiwan ko na yan. Pabigat-bigat lang yan. Ayan. So, ito, nabawasan na siya. So, up, uh, ano, lima, kailangan pito. Para insakto. Insakto talaga, kailangan mabawasan ko ito. So, ang gagawin ko, ibalik ko ulit siya dito. Tapos, timbangin ko uli. Titimbangin ko, magbabawas ako ng damit. Yung hindi ko na maanuhan, sayang yung mga damit ko, oy. Sa totoo lang, sayang damit ko. Hmm, dadagdagan pa kasi yung chocolate ko eh. Yung chocolate ko dinagdagan ko pa. Hmm, sayang talaga. Ito, ilabas ko na yan kasi isusuot ko na yan. Nanghinayang ako eh. <laughs> Yan. Nabawasan siya. Isang kilo din nabawas. Kailangan ko tong ano, mayupi-yupi. Ah, pagdating doon, malamang ito. Bawas talaga to ngayon doon sa ano. Grabe. Akala ko napakasimple lang yung ano ba? Yung gaan ng ano. Kasi ano tawag niyan? Yung pala, eh, umabot din siya ng twenty, twenty-four. O, di ba? Umabot siya ng twenty-four.
Ay. Ito, kailangan ko magbawas. Pagdating nito sa airport ngayon, <laughs> mag for today's video talaga malamang. Uy, Ginoo ko. Bawas talaga, sobra. Yung ibang mga damit dito ko na ipanlalagay. Yan. Yung mga damit. Wala na, magaan na siya, magaan. Yun ang nakabigat. Magbawas tayo doon, doon tayo magbawas sa malita. Abutin natin ng ano. Yung dam, puro mga, ayo, sa hangkiri ko, puro mga damit. Ito, wala na yan. I-ano ko na yan, iwan ko na yan siya. Ngayon, tingnan niyo mga langga, oh. twenty-six. Ayan. Ayan, oh. So, ang gagawin ko, ang mga sapatos, ah, damit na lang din ang kukunin ko dyan, damit. Sus, magkasya ba naman to eh? Alam mo talaga, malamang talaga ito, maiiwan. Ito problema ko talaga eh. Ay, nako. Ipakarton ko na lang kaya to. Kasi marami pa ako dyan mga bra na ano eh. Talaga sa totoo lang. Hmm. Ay, grabe. Grabe talaga maiwan ito. Ito mga sapatos, ang damihan ko kasi pagbili. Na-over ako sa pagbili. Itong sapatos doon ko to ilagay sa bag. Ay, mga damit na lang pala. Bawal daw ang pabango. So, yun. Ito, nakaano dito. Ito, itapon ko na yan. Magbawas talaga ako. Alin kaya ang mabigat dito? Malamang dito ang mabigat yung mabango. Pabango. Oo, yun. Pabango talaga ang mabigat dito. Itong problema ko talaga ngayon eh. Hmm? Bawasan ko to. Ang sapatos ko, lagay ko na lang siya dito. Ay, dito na lang kaya. Yung iba kong damit dito na lang. Sus, naku, Ginoo ko. Ay, ano kaya? Nag-iisip ka ako kung ano ibabawas ko dito. Grabe. Yung mga sabon ko. Ay, naku, yung mga sabon ko. Grabe to. Ang problema ako ngayon, mga langga, sa totoo lang.
Puta, dapat nakabili na talaga ako ng timbangan. Ay, nakaano ako, buti na lang nakaano ako ng timbangan ba. Mm, ito, damit. Yan dyan. Ito, may mga pabango ito. Ayun pala yung gamot ko, oh. Siniksik ko dito. Ito, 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 mga pabango. Ito, nakapabigat sa akin yung pabango. Oh. Yan, di ba? Ito. Siksik ko to doon. Ito. Wala pang ano to. Ayan. Six pang siksik ko yan doon. Ayan. Ay, nako. Grabe. Ayan, ito, mga pabango. Hmm. Ito, oh. Ilagay ko lang yan sa ano ko. Ito, lagay ko. Bawas tayo, bawas. Bawas. Bawas tayo, bawas. Yung iba. Yan, mga damit. Siguro naman, ano na ito. Yan. Ay, nako. Ay. Buhay. So, ito na mga langga. Doon naman tayo update sa kabila.